Samantala, patuloy naman ang pagdating ng mga tulong para sa mga nabiktima ng lindol sa Cebu. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking kaagapay ng mamamayan ang pamahalaan hanggang sa muling makaahon. Si Luz Casipit, una sa balita.
Makalipas ang isang linggo matapos ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., walang humpay pa rin ang pagbuhos ng tulong para sa mga biktima ng lindol sa Cebu. Matatandaan na isa sa mga inisyatiba ng Pangulo ang ibinabahaging 180 million pesos bilang tulong pinansyal at mahigit 300 million pesos naman bilang local government support fund sa mga mamamayan ng probinsya ng Cebu na labis na naapektuhan ng trahedya. Mahigit 1,000 pamilya naman mula sa Barangay Pulambato sa Bogo City, Cebu ang nakatanggap ng family food packs mula sa DSWD kahapon. At nakapaghandog naman ang mobile kitchen ng DSWD at pinapanatili ng opisina ang pag-ooperate ng water tanker bilang tulong sa mga pamilyang naapektuhan sa Barangay Cogon ng Bogo City. Katulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng tulong sa bayan naman ng San Remigio dahil kabi-kabilaan ang modular housing units ang sinasagawa sa lugar. Isa rin sa isinasagawang aktibidad ay ilang interactive activities para sa mga bata at morning exercise naman sa mga batang nananatili sa evacuation center sa Barangay Iluya sa bayan ng Medellin sa Cebu. Personal namang binisita ni Congressman CJ Abalos at ilang mga opisyal ang ilang bayan sa Cebu tulad ng Barangay Hagnaya, San Remigio upang tignan ang kanilang mga kalagayan at maghatid ng tulong. Kaisa rin ang iba't ibang lokal na pamahalaan tulad ng lokal na pamahalaan ng San Juan City na nagbigay ng 1 milyong financial assistance. Aabot naman sa mahigit 3,000 residente mula naman sa Barangay Poblacion at Hagnaya sa San Remigio ang nakatanggap ng tulong mula sa lokal na pamahalaan ng Lubao, Pampanga. Ipinagkaloob din ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela ang 2,800,000 pisong suporta sa muling pagbangon ng mga residenteng labis na naapektuhan ng lindol. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Luz Casipit, AlaUNasaBalita, Congress TV.